Ay, oh, lumalabo. Labo talaga, oh.
Uy, parang ano? Parang yung...
Shit.
Ay!
Oh, sus, ah.
Picturean mo, ding, picturean mo.
Dito na.
Kaya naman po yung kung ano yung nakita niyo na yun,
Uy, mamamatay ka talaga
Akin na. Akin na dito.
i-picture niyo na sa buyer, sa
dito.
Pipik sa akin na.
sa supplier.
Kapatid ko, kaya hindi talaga yung laman.
Mamamatay ka na pala dito.
Ayan, yung laman.
two thousand seventeen pa yung expire.
Yan. Ko, papatayin tayo nito.
Kita niyo yan?
Ay, oo.
Shit, papatayin tayo nito.
Grabe.
Shit.
Alaska ang may kasalanan nito.
Picturean mo na, picturean mo sila.
Ano expiration?
Mawin na.
Alaska.
Di ba may expiration niya?
Mm, di ba? Hindi expired yan eh.
Oo, seventeen.
Ba?
Pero tingnan mo yung laman.
Talaga to.
Ayan oh. Ano yung taho?
Taho yata eh.
Grabe, taho.
Taho yata yan eh.
Taho.
Na, nainom na kasi, nainom na.
Oo, ininom pa ng kapatid ko.
Kaya,
Nagluluto kami.
eh, may patay pa kami ngayon.
Ay, may patay pa kami.
Pinirwisyo na kami.
Sopas ang niluto namin.
Sabay-sabay na to. Napirwisyo kami, pirwisyo na namin sila.
Ay, luto.
Oo, dapat.
Ingay, kanina lang namin binili kasi nagmamadali pa kami.
Oo. Grabe. So parang sabi ko, titikman ko nga muna. Sabi ko, bakit ayaw lumabas? Kasi parang bumabara eh. Pag inom ko talaga, shit, ang pait na maasim na hindi mo pakla, na hindi mo alam talagang lasa. Nasuka talaga ako.
Oo.
Oo, sa kunta na na, ano ko ha, na, na, na,
Sige sir, ipapaano naman po namin yun sa Alaska po mismo kasi sila po yung concerned.
Kadiri yung laman, no?
Oo, suka talaga yan. Kasalanan talaga ng ano yan.
Pa- parang taho, parang taho na. Pa
Ay, naku. Pero issue na talaga.
Pirwisyo na, pirwisyo na kami, kaya na.
May patay pa kami. May patay kami para...
Patay kasi pamangkin namin.
Ayun, nandito pa kami ngayon. Ang dami bisita sa amin.
ayan oh, ayan yung isa na, na, ano, hindi, na hindi expired. Ito.
Ito yung good. Ito yung, yan, bulok.
Yan yung, ano yung ano.
Shit, ang pangit talaga. Na, nalalasahan ko pa talaga yung ano, parang na-imagine ko yung
Papacheck mo din, baka
Pero
lasa kanina.
mamaya, man.
ipapaano naman kayo namin ma'am, pa in case po. Assist naman po namin kayo with the hospitalization and uh, yun nga po, medical assistance po for the, for the inconvenience. Pasensya na.